Sino na ngayon ang tinik kay C J? <laughs> Si Miss Myanmar ba? Miss France? Miss India? Wala akong expectation na manalo tayo pero binibigyan tayo ni C J ng big glimmer of chance. <laughs> Nilalagay niya tayo sa threshold of clinching the crown. Hey ya, Philippines! Mabuhay world! Welcome back to my channel! Wie geht es Ihnen? Kamusta? Sana ang lahat ay ayos lang. Kagagaling ko lang sa trangkaso at may konting ubo pa ako. Kaya hindi ako nakapag-film ng aking vlog. Naabutan na ako ng M G I preliminary <laughs> competition. Pero bago natin pag-usapan ang prelims, gusto ko i-shout out ang aking avid viewer na si Al-Rashid Alawi. Thank you so much, Al-Rashid, sa patuloy na suporta. At syempre sa inyo dyan na hanggang ngayon ay nakatutok sa aking vlogs. Lagi kasing nagsishare ng comments si Al-Rashid dito. <laughs> Al-Rashid, I agree to your idea that I will try to collaborate with other pageant vloggers or joining in their live sessions. Truth to tell, I do watch them at lagi ko nababasa ang pangalan mo. <laughs> When I'm watching live kasi, usually I'm cooking or cleaning the house. Hindi lang ako nagda-drop ng comments kasi I'm just an <laughs> active listener. At isa pa, medyo nahihiya ako sa kanila. <laughs> Pero one thing I'm sure, kung makita ko sila in person, sa personal, absolutely, I will approach them and say, hi, hello. Friendly naman ako in person, mga guys. Siguro kung wala lang ako anak o teenager na yung anak ko, mas marami akong time sa vlogging at live session. Pero kasi importante din sa akin na mas marami akong time sa anak ko. Hayaan nyo, darating din tayo dyan sa pa-live session. Gugulatin ko na lang kayo. Okay, punta na tayo sa mga dapat nating pag-usapan. Pero touch base muna tayo kay Chelsea Manalo kasi send off niya na nung last Monday. And after the Miss Grand International pageant, we will swing through her Miss Universe journey.
Ako lang ba guys, <laughs> bakit parang feeling ko mahina ang kalimbang ni Chelsea? Strategy ba to? Kasi maraming paandar si Miss Thailand, Opal Suchata. Aside from Mexico, nauna nang naglabas ng pasabog si Opal Suchata ng kanyang photos na mala Frida Kahlo inspired hairdo. Pero hindi lang talaga ginaya ang unibrow. Frida Kahlo is a Mexican painter known for her self-portraits and surrealism or magical realism artworks. Then, meron din si Suchata mga teasers sa kanyang I G post. Well, I'm feeling excited for Chelsea too. Siguro, kino-compare ko lang siya kay Opal. Pero we'll find out her Miss Universe gigs very soon. Plus, nakita na rin natin ang kanyang official headshot portrait. Yes, I can see Naomi Campbell, Campbellish facial feature. <laughs> Agreeable sa akin, but it's not the best shots. I'm not a downer, ha. Sana lang kasi nakangiti siya sa portrait niya. Alright, pagtsikahan na natin ang M G I. Nako, hindi pwedeng hindi pag-usapan to. Pero mga guys, di ako maglalagay ng maraming inlays o references dito dahil sa copyright issue. Yung previous vid ko na shadow banned kasi may copyright claim from the M G I organization. <laughs> I hope you understand. Okay, saan na ba tayo? After the swimsuit competition, sumunod ang round two ng kanilang Grand Voice Talent Show. Ang galing ni Miss Venezuela doon. Meron siyang version ng song ni Freddie Mercury. Natapos na rin ang opening ng kanilang ng M G I headquarters. Bongga, pero mas naloka ako ng bongga-bongga kay Jed Madela na agaw eksena sa kanyang suot na crown. Kinabog ang mga candidates. Pero hoy, Diyosa talaga si Miss Spain. Pero parang nalusaw siya dito sa prelims. Yung totoo, no, parang pang multi-pageant ang kara ni Miss Spain. Kasi ang face lock mala Angelina Jolie. Pero parang, ano, ewan ko.
Uh, of course, nag, nandyan lagi ang ganda ng face, no? Pero parang hindi siya nag-stood out sa akin nung preliminary competition. Ang nag-stood out doon, si Miss India. <laughs> At syempre, no, si C J Opiaza, starting day one pa lang. At ito na, closed door interview at National Costume Competition. Dito na tayo mag-focus, lalo na sa ating pambato na si C J Opiaza. Ang masasabi ko ay may due diligence si C J sa lahat ng galawan niya sa M G I, particularly at the C D I. Kasi no, hindi siya nahulog sa patibong na tanong ni Mister Nawat about cooking show. <laughs> Actually, napahagikhik ako sa moment na yon kasi aware talaga ang uncle nyo sa mga nangyayari. Awkward situation yon para kay C J, pero buti na lang bakla ang lola nyo at nasagot niya na nasagot niya ang question na wala siyang may naapakan both parties. Nasa conscience na lang natin kung natamaan ka. Like ako, <laughs> na-guilty ako kasi I must admit, I'm one of those people who said that na alam nyo na. <laughs> So parang feeling ko si C J ang nadaganan o para bagang siya ang i-crucify ni Poncio Pilato sa kasalanan ng sangkabaklaan. <laughs> Hindi, charot lang. Pero, wow! Ang galing-galing ni C J. Again, that's due diligence in action. Kung clever si Uncle na tapunan si C J ng ganyang klaseng tanong, well, he has the licks of the smart person by the name of C J Opiaza. Diyos ko Lord, ang hirap sagutin ng tanong na yon kasi pag hindi ka alerto sa pagpili ng iyong words, <laughs> ika nga ni, ano, ni, sino ba yon? Ni Parade of Beauty, si Mama Buex, ay mapaimburnal ka. <laughs> Mapaimburnal si C J at ang Philippines. <laughs> Naka, nakagaya ni, nakagaya ni ano, ni Miss Grand India na alam natin, no, na Indian beauty queens are intelligent, smart women.
Unfortunately, at itong si Rachel Gupta ay naintonses kay Mister Nawat. <laughs> Siguro dala ng excitement niya na magpa-impress. Hindi niya na-control kung ano ang mga dapat niyang sabihin. Sana no, hindi niya na lang sinabi na pinopromote niya sa millions of people in India ang Miss Grand. <laughs> Kaya tuloy, uh, questionable kay Nawat kung bakit hindi siya nakapasok sa voting. Kaloka. <laughs> She was jolted awake. Para siyang nabuhusan ng malamig na tubig. <laughs> Kasi parang pati siya nagulat. Pero alam nyo, nakakatakot din itong si Miss India. Grabe. May presyo ang beauty. At nasa suite of top ten finalist ko siya. Sa Natcos, gusto ko rin kay Miss India. Pero super like ko dun ang kay Miss U K. Okay guys, sino na ngayon ang tinik kay C J? <laughs> Si Miss Myanmar ba? Miss France? Miss India? Miss Japan? <laughs> Oy, stood out si Miss Japan, di ba? Napansin ko na yan nung swimsuit competition pa lang. Ex-senadora din siya. <laughs> I like her. <laughs> Si, ano, si Miss Myanmar naman, I, I don't get the hype. From day one, naging usap-usapan siya. Pero ako, hindi ako na-mesmerize sa beauty niya. Marami kasing ganyang beauty dito sa <laughs> Germany na, alam nyo na, kahit mga manicurista dito na Thai at Vietnamese kahawig niya. <laughs> Charot. <laughs> Hoy, totoo yan ha. Kaya lang siya sikat dahil celebrity siya sa Myanmar, di ba? Millions ang following niya sa Instagram. So, kung ipanalo siya ni Uncle, influence at business ang indica- ang indicator ng success ni Miss Myanmar. Kung hindi ibigay sa atin ang Golden Crown, mas gustuhin ko si Miss India ang manalo. Kasi nanlamon siya sa evening gown. Nakabawi siya, no? Sa swimsuit kasi parang okay lang performance niya. So-so.
At pansin nyo guys, parang diretso ang katawan ni ano no, ni Miss India. <laughs> Si Taas Taas, ang babaeng walang balakang. <laughs> Charot lang. Pero sabi ko, sabi ko nga sa inyo, may price ang Feslak ni India. <laughs> Parang ang sarap niyang isabotahe. Alam niyo yun. <laughs> Ay nako, sana ibigay na ni Mister Nawat ang golden crown sa atin. Kasi sobrang, sobrang galing ni C J. Tapos apat na countries ang may gusto ipanalo si C J because of her authenticity. Pag, uh, skip pa ni Uncle Nawat ang Philippines, ewan ko na lang kung may mahanap pa tayo na kagaya ni C J. She's a rare gem, kumbaga. Mabait, marunong makinig, marunong makisama, basta full of niceties. Hmm. Wala akong expectation na manalo tayo, pero binibigyan tayo ni C J ng big glimmer of chance. <laughs> Nilalagay niya tayo sa threshold of clinching the crown. However, whatever the outcome of this competition, I will give it a mental shrug and move on. <laughs> Ang nakakaano lang, baka magalit na naman ang Pinoy pageant community at tadtarin ng luto-luto na yan ang comment section ng <laughs> M G I SOCMED platforms. Tas mag-unfollow, ano? Behave lang tayo guys, kung pwede wag, wag na magsalita ng scathing remarks, lalo na sa mga comment sections. Kung may YouTube channel kayo, yan, pwede kayo maghanash. Ako kahit ilang beses na ako nainis kay Mister Nawat, never naman ako nagkalat online. Kasi hindi ko naman yan gawain. Alright mga guys, yan lang ang commentary vlog ko. Before the M G I finale, mag-post ako sa aking community kung sino ang aking top ten. Pagpilian ko pa dito sa aking listahan. Thank you for joining me today and I will see you again. Keep safe! Gusto ko pa magsalita pero natatakot ako. May ubo pa kasi ako. Pasensya na kayo. Keep safe! Chusi! Babush!